Kung naalala nun si Jeremy Lagarto, estudyante, na 2 piso lang yung kanyang pera. Nagbiro tayo. Sinabi kong sana magkaroon siya ng bike. Dito na nga, kahapon lang yun, ha. Oh, so itatago natin ito. So, sorpresa natin si Jeremy. So kung maalala nyo, dito ko yun nakita si Jeremy. May-ada ko may kukuan, igpapakilala, uyab. Ah, sige ka. Ha? Maaram ka man ano, maaram ka magbisikleta? Man. Di ba nanunumdom ka, dinhi kita nagkakilala, ano? Kapti.
Salamat, ya.
Ha?
Salamat. Salamat.
<laughs> Waray la karagtuok. <laughs> Itutuok ka. Ay, pagtuok kay imo iton.
Salamat, ya.
Bulig ini na imo kay.
Salamat, ya.
Oo.
Ayo, ya.
An kuan ini, an naghatag ini na imo. An kuan, an usa nga alien nga taga outer space. Uy, ay, ay, ay. <coughs> Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Hala ka daw. Napakita ka didi atubangan police station. <laughs> Oh, ah. Oy, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 24. Oh, pare. September 24, 2024. Oy, alaga daw. <laughs> May-ada niya kuan nga parayo, may-ada niya kuan, may-ada niya sticker. Oy, alaga daw. Oo, alas 10:44. Oo, diri maitom iton kuan. Butangan hin chlorine. <laughs> Ngadi kita. Ngadi kita yana. M Lhuillier. Shout out ngada han kanan M Lhuillier Tanauan. Mamay ka la, usa ta la nga pagsiring man, mamay.
Boss Alton.
Oo, <laughs> may-ada mga panalipdanan. So, adi na. Adi na kita ha Bohol Bike Shop, sugad an baga mando ha aton, alagad mando. Nga didi kuno kita bumutong hiti ini nga BISEKLITA. Agi daw ito niyo. Kay may-ada ngay-an sukli, may-ada kuan, discount, gintagan kita hin discount, 4,000 for 200. Tay kay niya siring, panggarasolina kuno sukli nga nakmapalit kita hin lock. Amo iton, tay kay may-ada lagi sobra, makapangisnak kita. Ma'am. Okay na, oh. Diri ta la ipapatanggal ta na itin nga mga plastic. Oo. Pagdra-drive an teni. Adto Tanauan. Adi, kuan. Baga source. <laughs> 50 lang.
Oo.
Pwede na ito.
Pwede na.
Kung naalala nun si Jeremy Lagarto, yung batang minsan, eh, nakita natin doon nung nagpalibre tayo galing sa isang Butihing ina, charot, na namahagi ng kanyang blessing. May nakita kasi tayo dun na estudyante na 2 piso lang yung kanyang pera. So, wala siyang baon. So, nabigyan natin. Eh, katunayan, may pinabot sa kanya na 200, 300, oh, na-kickback ka pa. 300. So, nagbiro tayo. At sinabi ko na sana, ano, hello! Oh, sinabi kong sana magkaroon siya ng bike. At ito na nga, kahapon lang yun, ha. Kahapon ko lang yun sinabi na sana magkaroon siya ng bike. So, dito na tayo sa Tanauan National High School Campus. Oo, makadi kani kan sir, ha?
Sir
Richard. Malaking bagay din 'to kasi tayo ay pinagbigyan ng pahintulot ni school principal. Ito po, sir, oh. Ito po, sir, magiging ano niya, sorpresa ngayon, service niya. Para sa tamang-tama lang, sir, kasi ano siya eh, nagbaboxing. So, malaking tulong 'to para sa kanyang physical, ano, stamina, kumbaga.
At saka nagpapasalamat ako sa iyo na ikaw yung naging dahilan.
<laughs>
At para sa sponsor, thank you so much. Thank you so much.
Opo, opo.
Marami pang dumating sana na grasya sa inyo.
Opo.
Thank you, thank you, thank you.
Yes po, sir. Thank you. Makadto ka anhi ira, ha? Okay. So, igtatago ta ini. Mapakadto kita didto ha luyo. So, nandito na naman tayo sa buwan. <laughs> Malubak-lubak. Sana nga, ano, maging di lang alien ka, Tonyo, na itong ano na 'to ay magkaroon ng proper racetrack. Oo. So, itatago natin 'to doon sa mga kantin nila. Isusurpresa natin si, ano, si Jeremy. <clears throat> Actually, sa totoo lang, hindi lang si Jeremy ang nangangailangan ng ganito ring bisikleta. Sana, ano, meron tayong mga sponsor pa. Kagaya ni Ma'am Gretchen Ho. Charot! Kasi nagpapabike yun eh. Malay mo, umabot dito sa Leyte yung kanyang pabisikleta. Para naman sa mga estudyante. No? So, itatago tayo. Igtatago tayo didi. Igahayad. Alat, ahayad. Tatago tayo didi.
Ini ang bisikleta. Tapos kung taloy, dadad-on ta ngadi. Oo. So kung maalala nyo, dito ko yung nakita si Jeremy na medyo nakatambay. No? Dinhi adto man, ano? Intalon, 2 pesos an iya kwarta. So, natagan naton igparalit hin sura ngan hin kan-on. Ano? Lima la kamo.
Adi na ako, naghatag pa.
Oh, ada pa.
Oo.
Ani ba, ani ba naman?
Adto na, palit na.
<laughs> Oh, naroon sticker.
Naroon sticker. Taga-sticker.
Oo, niyan. Ikaw adto, ano?
Duha kami adto, duha.
Ano pa? Oo.
YouTube and Facebook.
Ay, agad may-ada ka YouTube? Ha?
May-ada.
Oh, may-ada. Ano man, kumusta na? Magsakay kita, ha?
Oo.
Oo.
Training lat kami niyan.
Ma-training ka? Gym. Ngayon ka maggi-gym. O, didto may plaza, no?
Oo.
Okay, nagpakiana ko kan Coach Abit.
Sabado, laban.
Manok. May-ada ko may kukuan, igpapakilala, uyab. Masige ka. Ha? Maaram ka man ano, maaram ka magbisikleta. Man. Imo iton bisikleta. Kuha daw. Kuha, ano eh. Imo iton bisikleta. Di ba nanunumdom ka, dinhi kita nagkakilala, no? Maaram ka man magbike, di ba? Kapti.
Salamat, ya.
Ha?
Salamat. Salamat.
<laughs> Wala ka nagtuok. <laughs> Nagtutuok ka. Ay, pagtuok kay imo iton.
Salamat, ya.
Bulig ini na imo kay.
Salamat, ya.
Oo.
Ako, ya.
An kuan ini, an naghatag ini na imo. An kuan, an usa nga alien nga taga outer space. Kana kadto kita didto para diri maringasa dinhi pag-istorya kita didto. Pananggalan na tilupin. Man,
Adi ako manahatag tagsin.
Maida ko la iyo igaaro, ha. Ayaw niyo pag-intrimisi sangkay, ha. Bahin may-ada magkuan na iya, labot-labot ayaw, ha. O, malay mo, may-ada kayo tagan ng bike, di ba? So, ito po si, ano, ito po si Jeremy Lagarto.
Nabigyan natin, nabigyan po nyo. Galing po ito sa inyo. Hindi sa akin pala. <laughs> Oo. So, butang ita ni sticker. Ikat pagbutang. Lanay, iglak. Upay at paglak lanay. Oh. Buligi, iglak lanay. Oh. Oh, nasugad.
Sugad, asya na.
Tadong na iwi.
Selfie.
Oh. Kadto diha, butang ita gito sa.
Smile. Adin, adin sticker, adi man.
Ito.
Sticker.
Oh. Oh, di ba? Oh. Ayaw, ha? Ayaw pag-intrimis hin sugad, ha? Batian ka ba ya didi? Titigam nang kahit undayon.
Pwede nang gibag. Pwede naman gibag.
Uy, natariti. Sige daw, maaram ka. Ha? Ngadto didto, didi. O, maaram mo bike. <laughs> Oh, pabalik na. So, may service na si Jeremy Lagarto. Galing po sa isang alien na palainom ng tuba. Naubos niya one-fourth, one-fourth ng dama. <laughs> Oh, ha? Okay na?
Okay na ya.
Oo.
Salamat sa iyo.
Oh, salamat gihapon kita, an kuan ha. Oo, ha. Paya ha, pag ada pag-eskwela mo, paya, waray, makasulod ka na pirmi kada aga ha.
Oh, yeah. Masulod na.
Tapos, kuan na inin, ano pa inin? Tipigin mo pa ha.
Oo.
Ngano sa latak masisiring ha imo. Ayaw pagpinahuram, sidngon ka na lang nga kalas.
Oo.
Kay ano, oras ngani magpinahuram ka hinin, maruruba ito dayon. Ha?
Oh, yeah.
Tipigi ini, tipigi ini, kay para iton ha imo, diri iton para ha iba, ha? Gagamiton mo iton para pag-eskwela. Ha?
Oh, yeah.
Sige na, nauran.
Salamat sa iyo.
Sige, kuan kita. Ano pa iton? Oo. Oh, sige. Oh, didi kamo agi, didi kay uma. Oo. Sige, salamat gihapon. Uy, kadi anay, ni sticker, uy.
Iya, sticker na, iya.
Oh, ada na. Oh.
Sticker ya.
Oh.
Ano ya?
Ala, sigarilyo. Ay. Oh.
Iba na to, iba na to. Iba na to.
Waray masigarilyo, ha?
Aray. Aray.
Ano?
Just give me my sticker. Give me my sticker.
Kawawa, <laughs> kawawa naman. Kawawa naman yung isa. Yung best friend niya. Boksidor, boksidor ngay-an gihapon usa. Maupay ta tira mo baga dudero, pero sige lang, malay mo, gihapon mag-anak mo, no? Oo, so napasaya po natin si Jeremy Lagarto, no? No, kanina, mangiyak-ngiyak. <laughs> Pinipigilan lang. <laughs> Hindi niya akalain meron siyang sorpresa na bike. Dahil diyan, oh. Ano ka, no? Ah, dira. May nangalimtan? Makaon kamo anay, sige. Oy, imo ginlock. An pati an kaliding, ha. Ginuupod paglalaka. Magsangkay na kita, tikang yana. Malay mo, malay mo kada ka gihap, ano, no? <laughs> Ha? Oh, sige na, kaon na kamo. Oh, ha? So, ganun, mga kaibigan. Yun nga lang. Ang labanan lang dito, yung ulan. Pero sa kanya, wala na yan, ano, kasi kailangan niya talaga. Isa rin yan sa magpapaano sa kanyang stamina pagdating sa boxing. So, mula po, no, dito sa campus ng Tanauan National High School, shout out po sa adviser niya at sa school principal, Sir Richard, na tayo po ay pinagbigyan, pinapahintulutan na tayo po ay magpunta. Siyempre, doon natin malalaman ang mga pangangailangan ng mga estudyante. So, hindi po ito mangyayari kung hindi po sa inyo, sa inyong suporta at sa mga tumutulong. Hindi po ako. Hindi po yan galing sa akin, kung galing po sa inyo. Dahil po dyan, Diyos magbalos at sa mga patuloy na naniniwala, no, na meron tayong maabot. Thank you po. Thank you, Imo. Thank you.